Unsa ka, ate? Camera shy ra baga jud ni among ate, pero look at her, oh, so pretty nga ate namo. Buutan pagayod. Oh, look at that, oh. Just so pretty ang ate namo. Namilo ra ba? So samot ka pretty kay namilo. Look at her, guys. So ito yung routine niya. Actually, kahit hindi siya, ano ba yan, hindi ko na siya inuutusan. Kusa na lang siyang, ako ay mamilo na eh. Ako maghugas na eh. So, ito yung parang na-appreciate ko sa batang to. Unlike kay <laughs> yung sa matandang, ano, sa little sister niya. Na ayan o. Oh, Borlogs. Borlogs talaga. May langaw pa talaga. Ang daming langaw namin dito, guys. So, ayan, si ate namin, nagtutupi ng damit. Kahit grumpy yarn. Oh, ayan o, tingnan niya. Napakalinis yan magtupi, guys. As in. Oh, <laughs> camera siya, ayan. Sabi niya, "Bakit mo pinopost na eh?" Sabi ko, gusto ko lang kasi, alam nyo, nakakatuwa din kasi pag nagva-vlog ka. Pasensya na kayo, guys, sa maingay na electric fan namin. So, ayan o. Ingay na electric fan. Yung nakakatuwa lang talaga pag nagva-vlog ka is masasave yung memory ng phone mo at saka yung memory card. Kasi ina-upload mo yung mga importanteng video lang kagaya nito. Kasi achievement na din to sa mga anak ko na marunong sila sa mga gawain. So gusto ko lang naman, parang compilation na yung vlog ko, yung channel namin. Parang compilation na yung mga ginagawa namin na gusto ko lang talaga, ano ba, yung maano pa namin, ma-view pa namin sa kahit na anong oras, sa kahit na anong buwan, o kahit umabot pa ng taon-taon yan. So, at isa din sa nakaka-advantage pag nagvo-vlog, guys, kagaya ko, medyo may pagka-introvert ako. So, dito ko lang na-express yung sarili ko sa mga bagay-bagay. Yung mga parang idea or opinion ko sa kahit na ano, gusto ko lang na may mai-share ako or di kaya may masabi ako na kahit ganito lang, at least kung may natutunan kayo, mas mabuti at mas masaya din ako. So, ayan, karami pa yung ano, guys, tutupiin ni ate, pero tutulungan ko din siya kasi mag alas 4 na, kailangan na din namin ano, mag-prepare for dinner. So after filming this, tutulungan ko si ate kasi ang rami niyan.
Hi guys, kakagising lang ni Anton. So siya naman yung inutusan ko. Mahulog ka, kuya, mahulog kayo nga na. Ayan guys, tingnan yung ginawa niya. Iba din yung strategy niya. Inutusan ko siyang ligpitin yung mga hanger. Kasi nga, siya naman talaga yung tagaligpit niyan. So ayan o. Nilagay niya sa PC. <laughs> Nakagising lang yan guys. Yung isang angel hindi pa talaga gising, as in tulog pa siya. Pag hinay kuya ha, inignaog. Dapat dire sa sud. Hinay. Plastar sa nang lingkuranan, i-plastar. I-plastar sa nang lingkuranan. Oh, sige. Wow, nice.